Welcome to Tootie and
More. More.
Uy, more pa daw, Marco.
Chonggie Time Vlog.
More.
More?
Oo, more pa daw.
Oh, nagbabalat po ng pakwan si Mamita. Ayan.
Mm-hmm.
At naglalaro yung magkapatid with Papito.
Yay. Uh, yeah. Oh, show the Chonggie. Show the, the picture. Oop. Oop.
Ano na ilatag?
Chonggie, look at Tootie. Oh. Okay, next.
Sabi mo, Tootie Chonggie, what's this?
Mm-hmm.
This.
Yeah.
Yeah. Sabi mo, what's this?
Mm-hmm.
Oh, Mia, naka-vlog tayo. We're rolling.
Feet. Feet.
Tandaan nyo.
<laughs>
<laughs>
Two.
Mm.
Oh, sabi mo, what's that, Chonggie?
Donkey.
Tumawag yata ninang mo.
Chonggie. Tawagan ko ba?
Sissy.
O, tandaan si si...
<laughs> Habang inaano mo sila.
Lalabas ba tayo?
Baby.
Kapag kayo.
Yeah.
Mukhang good condition
Baby.
Next one.
yung ano natin.
Oh, what's this?
Yung
Alaga natin isa.
I show it to Chonggie. This is owl.
hindi ko matatawagan ninang mo.
Oh, only one.
Kasi mamaya na lang.
Mm, yeah, owl.
Okay lang ba? Eh, baka gusto kayong kausapin ni Ninang.
Chonggie! Owl.
Tanong mo kung bakit.
Donkey.
And what's this?
Hmm?
Mm-mm.
Huwag niyo may makakadalawang bag na ako.
Owl. Say owl. That's an owl.
Mabuti meron kang ano.
Ow.
Oh, owl. And this one. Mm.
Deer.
<laughs> Sige, show it.
Dummy.
Mm-mm. Oh, you
Dummy.
Kaya malapit nang pumunta ninang mo dito, sabihin mo na malapit ka na ang
already finished with the lollipop. Tapos na.
Ano ba?
Dummy.
Oh, oh.
Magpa-freezer ba ako ng banana? Gusto ba nila ng smoothie?
One dummy.
Gagawin ko na yung pinlano natin noon, eh.
Mm-hmm. Tut, Chonggie,
Alin?
Yung plano natin sa pagkain nila.
look. Ay.
Mm, kakausapin, finalize natin sa ninang mo.
What's this?
Hand.
Hand.
Tatanong ko kung meron siyang specific na shampoo na ano eh, para ilalanda natin dun sa bathroom niya.
Oh. Show it to Chonggie. Chonggie.
Donkey.
Hindi ko alam na ganun pala kaarte yung ulo ni Tia at saka
This one.
Oh, this
yung katawan niya.
Oo.
moon.
<laughs> Wala sa
Oh,
Moon.
itsura niyan, anak.
circle. Mm-mm.
Grabe.
Okay, next.
Gosh.
Bad kayo ah.
Huh?
Gosh.
Mabuti pa ako. Mauubos na yung P H doon, anak.
Mm-hmm. Okay.
Lalagyan mo. Ah, pati, ah.
Mm.
Ah, yung lalagyan na binigay ko sa inyo?
Chonggie.
Mm-mm.
Magre-refill na?
Ay, ay.
Gosh.
Ano ba yung refill lang talaga?
Gosh.
Up.
Hindi, gusto niyo yung buong lalagyanan.
Mm.
Bibigay ko sa inyo.
Huwag na.
Six.
Hindi na ako masyado
Mm.
Six.
gumagamit nun.
Six.
Chonggie.
Kita mo.
Six.
Mm-hmm.
Gosh.
Dalawang buwan na kami dito.
Oh yeah, Papito fixed it, Bebe.
Mm.
Anak, dalawang buwan na, hindi pa ubos.
Do it.
Mm-hmm.
Yeah.
Two,
Yeah, we'll fix it later, okay?
Mm.
Um.
Marco, ano mo na
Chonggie.
Later, Bebe. Yeah, close mo muna ha.
Da.
Thank you.
Up.
You go check on your sister.
itong basura?
You play with her first.
Mm. Ano mo lang dyan?
B.
Iwan niyo lang dyan.
Ako nang ano dyan.
B.
Tapos na? Tapos ka na?
Six.
O sige, habang tapos na ba kayo, Mi?
Oh, come here. Oh, sit down.
Bibilot ko lang sandali yung mga
Down.
Okay, sit down.
anak, anak. Ito oh, bibilot-bilutin ko lang.
Oh. Dito sa gitna.
Iprito ko sa oven.
Sa gitna. Sa gitna. Wag. Oh, yan, ganyan, ha?
Dadala ko lang ng itlog.
Oh, ito.
Hindi na nga omelette eh, tatanggalin ko na itlog.
Kita mo kay Chonggie.
Hindi mararamdaman ni Casey.
Oh.
Ano ang basura diyan?
Wow, what's this, Tuti?
Okay.
The other side. Yan. Ano yan?
Lip.
What's that?
That.
Lips!
<laughs>
Lip.
Labi.
Uh,
You say labi?
Rabbit.
labi.
No.
Yeah.
Wow. Pakita mo kay Chonggie. Pakita mo kay Chonggie. O, yan. Oh, careful.
You want to see?
Marco, kainin mo na itong pakwan. Madali na.
Hindi, ayoko na.
Hindi, ito na maliliit oh.
Naghalo-halo na.
Bigay mo kay Toti.
Okay.
Toti, more pakwan.
Uy, bukas yung ref niya.
Ay, sorry, akala ko na ano.
Ano ba yan, ah?
<laughs> Uh, ano ba yan?
One.
Tuti, ano ito?
Sungit ng nanay mo ah.
Three.
Seeds. Uh, foot.
Yung isa si Hershey daw kakain.
Oh, kina, kina. Foot. Show it to Chonggi.
Ah, Toti.
Four.
Toti, ah.
Hmm, yan na.
Wow.
Ay,
Okay.
Oh!
naku.
Oh,
Oh
Bigay mo lang kay her.
nahulog pa.
no! Naku, kay her na lang yan.
Nasa na?
Hindi ko na ilalagay sa
Here.
Nasa na?
sahig.
Here.
Where, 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 where?
Kay, kay her na lang, oh.
The
Hershey!
Ayun, ito. Ay,
here.
Okay, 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 okay.
oh, here. Oh, Toti, ito na lang sa'yo.
Sabi ni Chongita, ano ba yan ang gulo?
<laughs> Oh, oh, oh.
Chonggi, this is life.
Lalaway si her.
Ayoko ni.
Oh, her.
Hindi pa malamig eh.
Mm.
Malamig pa bang bahay
Ayoko.
Oh, ito na, Tuti.
mo sa ref?
Oh.
Ayaw nga pala. Ayoko, halo-halo na yun sa kamay niya.
Akin na yan.
Oh, ito mga ito.
Oh.
I don't eat halo-halo.
Oh, next, Tuti. This one. Oh.
Marco.
Ayoko na.
Para matapos na.
Mm. Mm, tawa si Tuti. Oh. Mm.
Ang arte nito anak mo. Gusto ko tuloy lagyan siya ng ano.
Mm.
Ano na naman? Ano ba?
Mm. Mm.
Halo-halo tayo.
Arte mo.
Yan ang tinuturo ni Charles Swindoll.
Oh. Mm, Tuti, ito pa.
No, no.
Oh no. Sige ah. Kunin mo. Mm. Next to. Next to. Ito naman. Mm-mm.
This one.
Ito ah, ito, ito. <laughs> Mm, sige.
Fire.
Oo, flower. Oh.
No. Are you
<laughs> Ayaw mo.
Ano daw ayaw?
<laughs> Ayaw.
Ayaw.
Ayaw niya.
Sorry, mahal ko kung ano ang tinuturo.
Oh, slippers.
Ayaw, ang sabi.
Mm, mm, mm. Lapit, lapit. Mm, sige.
more?
Oh, wala. Nangihingi pa. Wala na.
Hannah.
Hmm, nasa ref na.
Mamaya na lang. Gusto mo pa? Teka.
Mm-mm.
Yes.
Oh, kasi ng isa.
Mm-hmm. Sige, pak pakita mo kay Tuti yan.
Minsan hindi na kumain ng kumain.
Pakita mo.
Ikaw na, ikaw na dyan.
Tut, Chonggi.
Ikaw mo siya ng isang pakwan.
<laughs> Mm-mm.
Zombie.
Ano na, baka
What's that? What's that, Tuti?
Kaya maglalakad naman tayo.
Oh, careful.
masyado yung
Ito naman.
<laughs>
Ikaw talaga, ikaw talaga. Ako yung anak mo nakakakain, bibigyan ko ng bibigyan.
Mm-hmm.
Ikaw naman.
Sige.
Oh, ano reklamo nyo?
<laughs>
<laughs>
Oh.
Bastos ka.
Oh. Ay, ito.
Good mood po yung isa namin alaga dito.
Tatabi niya si ano. Oy, <laughs> tinatabi niya si Cactus.
Wow! Si Cactus!
Oh, tinatabi niya si Cactus. <laughs> Oo, oh, sige, lagay mo dyan.
Them.
Oh, wow. Ayan si Cactus.
<laughs>
Yung kanyang mga babies.
Oh, may tignan niyo.
Oh, pinagitnaan si Chonggi ni
May tignan niyo.
They.
Cactus. Oh, careful.
Wow! Si
Careful.
<laughs> Teka, may picture ako si Chonggi.
Cactus!
Oh.
Kamukha niya yung cactus. Ang laki ng mata. <laughs>
Two.
Oh.
Two.
Mm, si Cactus.
Ikaw naman kung makapintas ka sa baby natin.
Hindi, ang cute naman kasi kahit malaki yung mata.
Mm. Back off. Back off.
Ano tato?
Oh, no!
Mamaya meron akong one hundred K twenty K.
Oh, napupunta saan? Ayan. Oh, sige. Yan. Careful, Tuti.
Kahit na walang ano, one hundred pa rin.
Oh, Tutsi, picture kayo ni Chonggi.
Mm.
Smile!
Yun, tumigil.
Tuti, smile! Harap ka kay Mama. Tushi.
Tuti, here.
Tushi, smile!
Pero ito, one hundred thousand.
<laughs> Oo,
Baby.
Wow.
Cute naman. Are those all your babies?
Yeah.
Mm. Tatlo na ang babies mo, Tuti. Oh.
Ah, teka ha. Urong natin tong isa kasi nadidikit sa mukha niya, Tushi.
Ah.
Her face is sensitive, bebe.
Oh.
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 Mommy.
<laughs> Kiss?
<laughs>
Baby.
Kiss si baby, kiss. Mm.
Mm.
Mm, cute-cute naman yan. Hercules.
Tingnan niya. Mm.
Tummy time namin si Chonggita.
Oh, tinan mo.
Sige nga, dami tayo.
Sige, dito ako kunin ko. Teka. Hindi, mas let me see.
Ato, hawakan mo yung ano,
Isa pa nga, Tushi. One more.
Hindi na.
tatami
Ate nila. Oh, no. Yeah, no licky. Say no licky, Herky.
Uh,
Nagkat na si Herky minsan. Ay, sa tawag na daw si Papuccini, mi.
mm.
Ah, gabi na dyan ah. Hindi pa makakalabas niyan.
Tatawag na daw siya. Di bali na bukas na lang.
Hello.
Tummy time namin si Chonggita.
Wow. Chonggi. Mm. Oh. Oh, sumusunod siya, oh. Tumitingin, oh. Oh.
No, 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 no.
Mm-hmm. Oh.
You can sit. You can go on here.
Mm-hmm.
Okay, let me see.
Next.
Dapa ni Maliki ako niya, oh.
Next, Chonggi, ha? Oh.
Bibigay ko na.
Mm.
Yan. Okay?
Chonggi, look.
Don't step on it. That's for your sister for now, okay?
Mm.
Tatawagan ko muna ninang mo ha, sandali lang.
Oh. Oh.
Tatawag na daw sa'yo si Papuccini.
Oo nga.
Mm. Up.
Sa, sa ano?
Ay.
Here.
O kaya sabi mo kay Tuti, kay ano, kay Totong,
Hmm. Hmm.
Ay, nagbablog ako eh.
gabi.
Ayun na.
Eh, oo pala, ayun na pala.
Yan na. Chonggi.
Ito na si Papuccini.
Mm-hmm.
Oy!
Oh.
Hi, bossing.
Hmm.
Hi, Tong.
Basta.
Katatain mo lang, no?
Hmm.
Tong, bakit gising ka pa? Eh, gabi na dyan ah.
Tumata- Nag-aano yata ito eh, nagbabate. <laughs>
Ha, gabi na dyan ah.
Uh, Sisi.
Ah, nasa C R ka?
Oh. Mm-hmm.
Nasa C R ka?
Tumatae.
Eh, paano ka makakatae niyan? Ang galing mo naman. May kausap pa, tapos
Mm-hmm.
Si Thirdy, nakakatae na may kausap.
nakaka-vlog ka. Oo.
Oh, Herky.
Putty.
Yeah, Herky is playing.
Ah, Tong.
Mm-hmm.
Tong, may tatanong ko sa'yo, bakit hindi ko pa nakikita yung mga resibo
Mm-hmm.
Di, lagay natin siya dito.
mo?
Mm-hmm.
Bakit may mga divide by two ka pa?
Mm-hmm.
Ano ibig sabihin nun?
Para konting exercise lang.
<laughs> Up.
Dash. Dash.
Bakit nag-divide sa
Yeah.
Yes.
two?
Dash.
Hmm.
Dash.
Huwag na.
Lalagay dyan.
Dash.
Oo, dito. Tummy time lang natin.
Re- huwag na. Iano ko na lang lahat.
Mm-hmm.
Chonggi,
Dash.
Yeah.
exercise ka na.
Hindi nakita, hindi ko pa kasi nakita yung mga resibo, nagtataka lang ako.
Oh.
Sabi ko, ba't ko ano
Uh,
What is it, bebe?
ba dala-dala ni Totong sa inyo? Ba't may
yeah.
We'll do the trash later, okay?
nag-bye-bye ko pa? Sabi kong gano'n.
Yeah.
Sabi ng daddy mo, bayaran mo na lang lahat.
Yeah, we'll fix it, okay?
Oh. Uh, huh?
Kakahiya naman. Hindi na nga siya naniningil. Hindi ka na nga naniningil ng ano-ano eh. Yung mga ah, halo-halo niyo.
Di kaya niyo idapa? Ihiga niyo lang, tapos igulong niyo lang.
Uh, oops, Herky.
Yan si Papito. <laughs>
<laughs> Hop.
Ha?
Back off. Herky, back off.
Inaamoy lang naman niya di eh.
Oh.
Ano, ano, hindi ko marinig, anak eh.
Tummy time.
Putol-putol ka eh.
Oh, yay! Hey! Oh, sige.
Yan.
Kaya nga, pero wag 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 na divided mo ba yun?
Oh, wala. Oh, oh.
Hindi ko pa nga, hindi ko nga ma- nakikita pa yung daddy mo
<laughs>
Oh,
titingnan.
Stay on the other side.
Tushi,
Divided by.
Here, the
Nasaan
di, tas
other side.
yung ano ko rito, hoy?
ipitin, ipitin niyo yung
Oh, here, here.
Reyna, nasaan yung papel dito?
braso niyo na, para nakaganon.
Uh, yan.
Anong papel?
Tinapon mo?
Anong papel?
Yung parang pinagpatungan ng ano, parchment paper ko.
Yan, ah. Eh, tinapon ko.
Anak ng teteng, ise-save ko at magbibibilog ako
Bakit?
May tira niyo.
nito. Ay, Totong, tingnan mo muna si, to, si Chonggie. Oh, tingnan mo si Chonggie, anak, oh.
Bibilogin mo, nandito naman.
Tushi, Chonggie, look, bebe.
Anak, wala pa siyang
Oh.
Ah, look.
one month. Anak, promise. Tingnan.
Oh.
Wala pa yung one month. Tingnan mo, oh.
Ako.
Bukas pa lang. Ay, hindi, sa five.
Bukas. Oh, tingnan mo, oh. Ayan, oh, nakatummy time na siya. Nagka, nakataas na yung ulo niya, oh.
Oh. Oh.
Kawang kawawang kawawa nga kayo.
Ah. Oh, careful, no.
Oh, no, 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 don't touch the head,
Ah,
Gentle, gentle, Tuti.
bebe.
tingnan mo, oh, nasa vlog naman yan eh, anak.
Oh.
Nagba-vlog Ate Reyna mo ngayon, eh.
Hi.
Ay.
Oh.
Oh, kaya na niya, oh.
Tingnan mo, oh, oh, talaga naman, oh.
Oh.
Hi, Chonggie!
Socks.
Baby!
Socks.
Sabi niya, socks daw. Naku, nakakaawa naman.
This on.
Baka hirap na hirap na yun.
This on.
Ito yung ano, hindi pa naman ito ang ano.
Socks.
Alin?
Ito.
Socks.
Saan mo naman
Yeah, we'll put it back on, okay?
Malinis yan.
tinapon?
Hindi, dyan lang. Nakapatong na si Babong eh.
Kahit na pumasok pa rin sa basura, ayoko.
Hindi.
Okay, we'll do the rest.
Lalagay ko lang sa paper plate.
Sige.
Come here, bebe.
Okay lang anak.
Pahinga na. Yay, good job. Yeah, ba.
Naba.
Yeah, ba.
<laughs>
Tapos na mag-exercise.
Tapos na.
Oh, di.
Buhatin ko na.
One to two minutes lang naman eh. Mabilis lang.
Ay.
Love.
Ano? Ah, ah, sige.
Tushi, say hi to the vlog.
Hi.
<laughs>
Uh,
Put.
Say hi, Chongita.
uh, tummy time agad.
Baby.
Wala pang one month.
Hachi. Hachi. Bless you.
<laughs> Babalik ko na.
Ati ah. Sige di.
Wala pang one month yan.
<laughs> Nandila tuloy.
Nagta-tummy time na.
Man.
Oo, wala pang one month si Chonggie.
Put here.
Oh.
Here.
Yun.
Oh, this one? Yeah, yeah, yeah.
Hmm.
Ito daw yung vid- yung camera.
Balik ka dito, balik ka. Hmm.
Okay, lagyan natin dito yung camera.
Oh.
Here.
Oo, balik ka dyan. <laughs> Dito daw.
Oh, pa Papito's gonna use the chair, bebe. Di ako na magliligpit.
Hmm. Yeah.
Oh, careful.
D.
Oh, teka, urong natin dito, ha?
Mm-hmm.
Yan, so we can see it on the vlog. Okay, go, go, go. You show your sister some cards, ha?
Mm.
Sister.
Mm-mm. Upo ka na maayos, baka tumumba ka. Sa center, dito sa gitna. Sa gitna ka upo, dito.
D.
Oh, sige, ito na lang. Oh, suot natin medyas niya.
Minch.
Medyas. Medyas si Chonggie. Oh, suot natin. Ayan. Tanggal. Okay. Continue. Mm. Hi. Jesus. Mm-hmm. Oh. Up. What's this, huh? Mm. Oh. <laughs> Sumusunod siya.
Oh.
<clears throat> Mm. Okay, next. <clears throat> Mm.
Next daw.
Ano mo? Oh, rain. Sige. Oh. Up. Oh.
<laughs> Sabi, ayoko na. <laughs>
<laughs> Nakatingin sa'yo.
Sa camera, di. Ito ba, nakatingin ka dito, Chonggie?
Oh. Mm.
Oh.
Mm.
Oo nga. <laughs>
Nakatingin, ayan. Oh. Sinusundan niya.
Parang si Tootie to, ah. Hello!
Mm. Mm-hmm. Yeah. Oh. Mm. Yan, naka, oh, nakafocus siya.
Okay, nasunod na siya.
<laughs> Hindi, bumabalik naman siya eh.
Naduduling! <laughs> Naduduling siya.
Hindi, bumabalik. <laughs> Bumabalik yan eh. Oh. Mm. Ayan oh. Oh, sumusunod.
Ayun, sumusunod siya.
Oh. Oh, circle naman. Chonggie. Ooh.
Oo, oh, nangikob na.
<laughs> Oh, circle naman.
Naduling din.
Uh, <laughs> ayan, sumusunod siya. Oh, tinan mo. Oh, nakakaaninag eh.
<laughs> Cute.
Oop. Hmm. Next. Oh, ito naman. Owl.
Nagkatitignan ko yung dalawa dito. Isa pa nga, patingin.
<laughs> Oh, dali, gusto na makita ni Mami, dali. Dito daw. Mama, Mama, Sharona. Mama, Mama, Sharona. Oh, my little pretty one.
Tutti.
A pretty one.
Tutti.
Wala na, ayaw na niya.
Dali na, Tootsie. Oh, my little pretty one.
Tutti.
Tootsie.
Tutti.
O, mamaya na, magsayaw ka muna. Dali, nasa vlog ka. When you wanna gonna buy my Sharona, and I'm gonna top me up, getting up, Na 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 na.
Hindi ko maintindihan yung lyrics.
Get My, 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 my. Oh! Mama, mama, Sharona. Mama, mama, Sharona. Lower your back, baby. Oh, my little pretty one. A pretty one. When, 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 my Sharona. Oh, tama. Pagod na si Mimi. Mamaya na pag ito totoo music, ha. Itong nanay mo, pinapahirapan ako. Ay, naku, anak. Alam mo ba, nung ano, natuto namang My Sharona, tuwing matutulog kami. My Sharona naman, ayaw na naman magpamasad. Talaga sabi ko, to si Madam, ang daming request.
Two.
Oh, they're different. You gotta wear the right ones, Tushi.
Ay, naku, anak. Ganito lang kami nabubuhay, anak. Kaya hinihingal si Mami. Tsaka daddy mo, gaganyan-ganyan kami pagkatapos namin mag-My Sharona. <laughs> Matanda na yan.
Good job, Tushi.
Tingnan mo, tingnan mo. Paano? Tutsi, paano? Paano daw? Ganyan, anak.
Hair, hair.
Anak, natatawa daddy mo kanina. Wag na, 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 na. Natat oh, wag! Mama, may Sharona tayo mamaya. Ko talaga. Kaya mo rainbow. Dali na. Suot mo to, dali na. Nako, alam mo ba, Tuti, alam mo ba, nak, sandali lang ha. Hawakan mo muna si Uncle Papi. Yan.
Tiyo Papi kasi, hindi Uncle Papi. Ano ba?
Ah, si Papi, alam mo ba, anak, kanina nalaglag yung panty niya. <laughs> Kasi maluwag, sabi niya. Sabi niya sa daddy mo, oh no! <laughs> What is Oh, oh no, panty.
Sabi niya, oh no, panty.
What happened to your panty?
Panty.
Oh, what happened?
Bushy.
Ah, nakita daw yung pussy niya.
Pussy daw, pussy.
My God.
Upper.
Cover daw. Sabi mo kay Uncle Papi, ano sasabihin?
<laughs> Si Mi nagtuturo dyan eh.
Ano sabi? Dapat cover your... Ha? Cover your...
Your.
Ano yung dapat mo i-cover?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Ano?
Hmm.
Cover your...
Taho.
Mm-mm. Cover your pussy. And what else?
<laughs>
What else, Tuti? Oo, yun talaga.
Ma- hindi tamang term yun, actually. <laughs>
Eh, yun na nga. Aba naraoy. Actually, kaya nga actually nung nala...
Hindi, hindi tamang term yun eh. Oh, Tushi, bebe, tayo ka. It's dirty.
I don't know why. Nung pinapaliguan namin ng daddy mo, tanong mo ha, da, yung daddy mo witness, sabi na ni Tuti ah, cover,
Get up. Tushi, tayo. That's dirty.
Um.
cover, boobies, pussy.
Eh, kasi kayo nagturo ng pussy.
Hoy, hindi ako nagturo ng pussy dyan. Tuti, ano to? What's this?
Bushy.
Oh, see?
Ah, teka, pakita natin kay Papi. Oh, what's this?
Bushy.
Ito, this one.
Boobies.
Oo. You, you, you need to cover your...
<laughs> Breast dapat, breast at saka vagina.
Eh, yun ang gusto niya.
Proper term dapat tayo.
Siyempre, anak, kaya American to, kaya pussy. You know, Tutsi, cover your...
No.
Cover. You need to cover your... What? Ah, pero mabait yan. O, dali na, mag-pray na tayo. In the name of the Father, and of the Son. Dali, pakita mo kay Papi. Dali. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Hindi ko na, dito sa kabila.
Amen.
Hindi ka masta kayo dyan, Changgita.
Hello. Kahit na layo-layo,
Oh,
Nakakaano na siya. <clears throat> Nakakasunod eh.
Sobrang good mood nito ngayon. Ah.
Mm.
Sayang dat ngayon tayo naglakad eh.
Mm.
Good mood ka na, ha?
Mm, bait yan. Oh, wala, nayayamot na.
Po si Papito. Eh, <laughs>
<laughs> Nahihirapan daw siya.
sabi niya kanina pa ako nag-aaral ah. Hindi, hawakan ko.
Hmm. Nahihirapan daw siya. Hmm. Usog. Oh, Diyos. Oh, usog.
Oh.
Yan. Oh, sige, yan. Oh, ganyan. Oo.
Oh.
Oh, sus. Oo, ano na? Ano na? Wala, nayayamot na. Aba, bakit? Anong gusto mo, ha? Anong gusto? Hmm? Hmm. Okay pa. Kasi, ano lang.
<laughs>
Hmm. Swing na lang tayo. Hmm. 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 Ha, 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 ha. Ayan, okay na. Uy, oh, nayayamot na naman.
Oh.
Oh, ayaw na niya.
Pagod na daw siya, di.
Ba, asa na yung ano mo? Halika.
Yung ball, kukunin ko.
Oo. Oo, halika, halika, halika. Halika ka lang, ha? Wait lang. Opo.
Di! Ito na po yung ball niya. Dito namin pinapakalma si Chonggita, guys. Kasi dito, nagbabounce na Papito, lemon cakes, and dikya.
Halika, halika. Magagalit na siya. Opo, opo, opo.
Di, tingnan niyo na lang kung mukhang gutom kasi medyo malapit na yung feeding time niya.
Uh, oh,